Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Narito ngayon tayo sa L T O para mag-renew ng ating lisensya. Magpapa-change classification na rin tayo from non-pro to professional. Babahagi ko sa inyo ang step by step kung paano ang proseso, ano ang mga requirements at magkano ang ating magagastos. Naipasa na natin yung ating requirements sa evaluator. Ayan. So ngayon, aantayin na lang natin tawagin tayo. So yung requirements nga pala natin is medical certificate, Xerox ng ating T I N I D, driver's license card, at yung A P L form na galing sa kanila. Tawag na tayo, hindi ko na nabidyohan. Pinapunta tayo dito sa cashier para magbayad ng ating exam. Dalawa nga pala yung ating exam, yung isa ay dun sa ating L T M S portal, ayan. Tapos, itong computerized na theoretical exam natin. So, itong exam natin ay one to sixty. Ang passing niya ay forty-eight. So, kailangan maka forty-eight tayo. Nga pala yung restriction code natin. Hindi ko na nabidyohan mga ka-auto kasi bawal. So, nakapasa tayo. Ang nakuha natin score ay fifty-two. Kung hindi nga pala makakapasa, pwede naman tayo mag-retake kinabukasan. Magbabayad lang ulit tayo ng one hundred pesos. Narito na ngayon tayo sa cashier para magbayad at antayin yung releasing ng ating lisensya.
Mga ka-auto, so ito na yung ating lisensya yan. Naka-professional na siya. Hindi siya nakikita dito sa harap, hindi kagaya nung dati. So nakalagay lang sa kanya driver's license, tapos dito sa likod doon mo makikita yung kanyang restriction kung professional siya o non-pro yan. So dito sa amin naka papel pa siya, ayan. Pero yung last down na nakapag-release ng card ay nung October. So ngayon ay March. Pero okay lang yan. So ito ang ginawa natin. Pinalaminate natin para hindi siya masira. Punit. Yan. So tawagan na lang daw ito ng contact number nito para malaman kung may available na. So yung mga nagastos nga pala dito, ilalagay ko na lang dito sa screen.
Kung magkano. So, ganun lang magpapalit ng driver's license from non-pro to professional. Ayan. So, kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakit nyo naman yung subscribe button at notification bell para updated pa kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips tungkol sa ating mga auto. Hindi ko na itong pinapakita na maayos yung aking license for privacy yan. So, nakakatuwa, nakapasa tayo. So, malaking tulong nga din yung pag-review natin sa YouTube. Yan, nung sa mga exam. May ilan na nakakuha tayo doon. So, malaki din tulong yon. Pero yung iba wala doon. Pero natamaan din naman natin kahit papaano. So, one to sixty yung exam natin. Yung nakuha nating score ay fifty-two. Ang passing ay forty-eight. So, medyo mataas siya. Kaya nakakatuwa, nakapasa tayo. Yung isa doon kasi tanda ko, pinahiya pa ako nung nagpa-non-pro tayo. Kasi seventy-five <laughs> yung seventy-five yung ating score. So sabi ko yan, pagbalik ko magre-review muna ako. Ngayon kasi may YouTube na nakapag-review. Yan, may ilan na lumabas na nireview natin sa YouTube. Pero yung ilan ay wala rin. Pero may pagpipilian naman kaya maganda. So nakapasa tayo, nakachamba tayo.
Yeah.